Hello po mga kababayan. Gusto ko pang pag-usapan natin itong si Senator Imee Marcos. Alam niyo kung bakit? Dahil po sa lately, yung kanyang mga pinaggagagawa, mga kinasasangkutan niyang <clears throat> kontrobersya, mga kinikilos at mga sinasabi na parang nakaka-disappoint. Parang hindi natin maintindihan kung bakit niya ginagawa ang mga bagay na ito. Kaya, mano kaya kung imagine natin na siya ay isang bakterya? Ito naman, bakit naman bakterya? Opo. Kunwari lang, isang bakterya. Ilagay natin sa ilalim ng microscope. <laughs> Pinagloloko ba natin? Balat ko. Hindi naman po. Hindi naman natin siya ginagawang insekto. Ibig ko lang pong sabihin eh, medyo imbestigahan natin ng mas malalim-lalim. Una, sino po ba itong si Imee Marcos? Diba anak siya ni, anak daw. Intriga kaagad, ano? Ni Apo Lakay Marcos. Eh, tanggapin na natin na anak siya ni Apo Lakay. Ngayon, ano siya? I mean, ano siya sa ating pamahalaan? Di ba siya isang senador? Senadora na magre-re-election sa susunod na midterm elections. Tapos, isa po siya sa medyo ini-expect na pwedeng tumakbong pangulo sa 2028. So, dito po tayo sa pagiging pangulo. Sa palagay niyo ba, mga kababayan, okay kaya siya na maging pangulo ng bansa? Kayo? Kayo kaya ang tanungin ko. Sa palagay niyo, qualified ba siya maging pangulo? Maging leader ng ating bansa?
When we say qualified, syempre nandyan yung education, educational attainment, readiness, leadership quality. Kasi pag sinabing qualified, well, sa tingin natin, qualified siya. Kasi unang-una, sikat siya. Well, pinag-uusapan natin itong Philippine politics na alam naman natin na dito sa ating bansa, importante kasi dito sa atin, pagtatakbo ka, kailangan sikat ka. Oh, meron siya nun. Sikat. Isang Marcos. May name recall. Education? Hindi natin masabi kasi hindi naman natin alam kung ano ba ang tinapos niya. Eh, balita ko nga eh, may kwento na hindi naman daw yan nagtapos. Alam niyo, napaka-imposible, ano? Medyo pag-usapan natin ng konti. Napaka-imposible na sa isang anak ng Marcos, nandyan lahat ang pagkakataon, ang kakayahan, ang talino, ang oras, ang pera. Kumbaga, nandyan lahat, available ang lahat na kailangan para makakuha ng mataas na edukasyon. Pero bakit, kung totoo man, di natin masabing totoo. Pero yun ang sabi-sabi. Hindi, wala daw itong tinapos. Ano ang ginawa? Bakit hindi nagtapos? Na wala namang problema. Nandyan ang lahat ng pangangailangan. Hindi naman bobo. Tawag nga sa kanya ni Apo Lakay, my genius of a girl. Matalino siya. No doubt about. No doubt about pala. No doubt about it. May pinagmanaan. Kumbaga, nandiyan dyan sa kanya ang pwedeng kailangang mga rekisitos para tumakbo bilang isang mataas na opisyal, pangulo ng bansa.
Pero di ba, kung sa pinag-aralan, hindi naman kasi dito requirement sa atin sa presidential qualification. Kung ano ang, wala namang educational attainment eh. Basta natural born citizen, at least 45 years old, 45 ba o 50? Know how to read and write. Siyempre, marunong yan. Yun ang disgrasya po dito sa atin kasi ganun kababaw ang qualification. Talo pa yung nag-a-apply ng pagiging sales girl sa department store kung saan kailangan college graduate. So ngayon, sa leadership quality, mayroon ba? Tingin ko mayroon naman kasi nagawa niyang pasunurin yung mga sikat na tao, may sinabing tao doon sa mga ginusto niya. What do I mean? Yung nakuha niyang kumbinsihin si Duterte na tumakbong Pangulo noong 2016. Noong 2022, nagawa niyang kumbinsihin si Arroyo at si Sara na tumakbo na lang na Vice President si Sara kay Bongbong. Mayroon naman siyang hatak sa tao. Di ba? Pero ano po ang diferensya kay Imee? Unang-una na po, yung kanyang questionably po kasi ang kanyang loyalty. Loyalty sa bansa, yung kanyang prinsipyo, yung kanyang moralidad, yung kanyang totoong kulay, totoong pag-uugali, hindi natin alam. Kasi sa pagkakaalam ko po, nung dalaga pa to, no, especially during the time of, yung ipinakita niya doon sa pelikulang Made in Malacanang, napakaganda nung karakter niya doon. Pero, yun nga kaya ang totoo. Yung pangyayari sa loob ng Malacanang, maaaring totoo na siya yung parang naging leader. Pero sa pagkakaalam ko kasi, nung pagdating nila ng Hawaii, nag-stay lang siya ng 1 week.
with the Marcos family at lumayas. Nagpunta ng Morocco at doon naglagi. Kumbaga para sa akin po, yung pagkakataon na yon, yung panahon na yon, na naka-exile yung magulang niya, yung buong pamilya, doon po siya kailangan ng pamilya ni Apo Lakay. Kasi kumbaga, actually siya yung inaasahan ni Ferdinand Marcos, ni Apo Lakay, na mas may leadership quality at may talino, may lakas ng loob kaysa kay Bongbong Marcos. Kaso anong ginawa niya? Iniwanan niya yung pamilya niya sa Hawaii. <coughs> Hindi lang nagbakasyon. Doon na malagi sa Morocco. Diba? Dapat nandoon siya sa tabi ng magulang niya. Inalalayan niya yung magulang niya doon sa ganong klaseng miserable situation. Even yung hinaharap ni First Lady Imelda, yung kaso sa kanya doon sa New York. Nakita mo ba sinamahan niya yung nanay niya? Ang kasakasama ni Imelda Marcos noon si Bongbong. Si Bongbong Marcos ang kasakasama doon sa pag-attend doon sa mga hearing sa New York. Kaya doon nga sila nagkakilala ni Liza Araneta. Pero ito si Imee, kailan ba to? Kumbaga, para sa akin, yung sitwasyon ng pamilya mo, ng magulang na nasa ganong ka grabe na miserableng sitwasyon, paano mo nagawang iwanan, lumayo ka? Kailangan ka nung magulang, nung pamilya. Dahil may sakit nga yung tatay. Buti na lang malakas ang loob ng Imelda Marcos. Nakayanan ni Imelda na saluhin lahat. Diba? Siya lahat yung nag-suffer. Siya yung talagang nakademanda in behalf of her husband. Si Bongbong Marcos, bata pa yan noon eh. Pero at least siya yung nag-a-assist sa nanay niya doon sa New York. Samantalang yung Imee nasaan? Doon niyo po makikita, yan ba ang karakter ba yan ng isang pwedeng mag-lead sa bansa, magpatakbo sa isang bansa? Yun po, medyo questionable po sa akin yung chapter na yon ng buhay ng Marcos family. Na wala siya sa tabi nung pamilya, nung magulang, nung ama, na nagsasuffer ng katakot-takot na problema.
Ganun ba? Madaling tumalikod? Kayang talikuran? Isa pa, hindi tayo nagmamalinis, no? Lahat naman po tayo may mga blemishes sa ating pagkatao. Pero, yung kanyang private life, yung kanyang love life, alam po natin kung ano yung naging choice niya. 'Di ba? Pumatol siya sa may asawa. May asawang tao, si Tommy Manotoc, asawa ng isang sikat na beauty queen, si Aurora P. Juan. Natuloy nagkasira yung mag-asawa at yung asawang si Aurora namundok. Sumali sa NPA. Dahil sa ikaw ay anak ng makapangyarihan, Pangulo, nagawa mong agawan ng padre de pamilya yung isang tahanan. Well, sabihin na natin na yun ay dala ng kahinaan noong panahon na kabataan. Pero doon po natin makikita kung imposible naman po kasi na hindi siya tinuruan ng magulang ng values. Imposibleng hindi siya dinisiplina. Si Marcos pa. Diba? Pero yun, parang she led a wild, wild west life. Yun po, isa rin sa medyo questionable yun. Pero pwedeng ikatwiran ninyo na, bakit si Erap? Well, oo nga. Dito kasi, sa kultura kasi natin, iba dapat ang galaw ng babae sa lalaki. Isang tabi natin yung equality, yung gender equality. Pero hindi natin pwedeng itanggi na talagang ganun ang kultura natin. Iba pag babae ang gumagawa ng kaaliwaswasan. Ngayon naman, sa present, ngayong presenteng panahon, ano ang ginagawa niya sa ngayon?
Bilang isang nakatatandang kapatid, tingnan mo kung anong ginagawa niya. Kinakalaban niya yung mga desisyon ng kanyang kapatid na presidente. Tinalikuran niya yung pamilya niya at kumampi siya dun sa kalaban ng pamilya. Well, sabihin na natin na okay, kasi mayroon siyang kalaban sa loob ng Marcos family na para siyang naitsapwera, hindi siya tanggap ngayon, hindi siya makapasok ng Malacanang. Pero my God, mga kababayan, hindi po yan sapat na rason. Para sa akin, hindi yan sapat na dahilan para kumampi ka sa mga tao na naninira sa kapatid mo. Di ba? Pagtatraidor sa kadugo. Di ba sinira-siraan yan yung kapatid niya noon? Hanggang ngayon, sinisiraan at pinaplanuhan pagpatalsikin. Tapos nandun ka nakadikit. Ano yun? Para sa akin, anong klaseng prinsipyo yun? Yan ba ang gusto mo na maging leader ng ating bansa? Walang prinsipyo. Traidor sa kadugo. Kung nagawang traidorin yung kadugo, ikaw pa kaya? Kababayan? Hindi mo maintindihan kung bakit kamping-kampi kay Duterte na alam natin kung anong klaseng pagkatao itong si Duterte. Kamping-kampi sa SMNI, doon sa mga fake news, sa kabila ng pagiging mambabatas. And worse, wala po siyang maayos na reaksyon tungkol sa nangyayaring harassment ng China dyan sa West Philippine Sea. Ah, meron palang reaksyon. Kampi pala siya sa China. And the fact na kampi siya sa Duterte na mga pro-China, automatic, pro-China din siya. So, in summary, yan ba ang gusto nating maging pangulo? Isang traidor sa bansa? Kampi sa kalaban? Mga kababayan, alam na natin kung ano ang dapat nating maging desisyon at maging prinsipyo para sa ating bayan.
Ilagay niyo pong muli si Imee Marcos sa ilalim ng microscope. Okay? So hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa panonood at pakishare and like po nitong aking video. Maraming salamat. Peace.